Magandang araw. Welcome po muli dito sa ating munting vlog. At ngayong araw ay gagawa tayo ng extension na kwarto dito sa aming munting lutuan sa ating tindahan. Kasi mahirap na doon pa kami natutulog sa loob ng bahay at maaga pa kami gumising. Kaya kung meron kaming tulugan dito, ay pagbangon mo ay ready na at dito ka na lang magluluto kaagad. So ito nga yung aking ginagawa, nagsasahig na ako ng kawayan. Ito ang mga anak ko ay nakikialam. So nakita ko kasi, first time ko kasi nakita na ginagawa niya nito. Siguro nakikita niya sa akin, kaya sinusunod niya. Kaya naman dahil first time niya, ang gagawin natin bilang isang ama ay tuturuan natin siya kung paano gumamit ng martilyo, paano bumunot ng pako, at paano ito pukpukin. Matalino naman batang ito at masipag, kaya bilib na bilib ako dito. At nagpapasalamat ako sa Diyos na binigyan ako ng ganito kasipag na bata. So tingnan nyo guys, kaliwete kasi itong anak ko si Toto Burikrik. Ayun, so ina-arrange ko na hanggang sa napabaon niya rin yung pako. Ito yung ating papel bilang isang ama at bilang isang tatay. Tayo kasi ay yung ehemplo ng ating mga anak. Kaya habang nasubaybayan natin sila sa paglaki, ay tinuturuan natin sila at inihahanda sa buhay kung sila na lang yung maiiwan dito sa mundo. At kaya na nilang harapin ang lahat ng mga pagsubok na darating sa kanilang mga buhay. At ayan nga guys, medyo matagal na proseso ito kasi nga kailangan natin itong ipako at kailangan yung space ng bawat kawayan is tamang-tama lang. Hindi masyadong malaki at hindi din masyadong madikit. So kailangan pa itong dingdingan, meron na itong bubong. At habang nasubaybayan kong lumalaki ang aking anak, ay nakikita ko itong natututo ng mga bagay-bagay na hindi niya pa alam. At bilang isang ama, ayun yung ating papel. Ayun. So maganda naman yung kanyang pagkakagawa at napapabaon niya rin, at kapag mabali yung pako ay binubunot niya. Kaya ayun, nilagyan ko siya ng kawayan, siniset ko niyan para at least na siya na lang yung magpatuloy. Ayan, nalagay tayo dito ng konting bintana para makapasok ang hangin. Kasi sa panahon ngayon dahil summer, medyo maalinsangan kung gabi. So kung dito tayo sa loob ng bahay natutulog ay napakainit. Pero kapag dito, dahil nga palayan yung ating harap, ay mahangin. So bubuksan natin yung bintana at makakatulog tayo ng mahimbing at makakatipid pa tayo sa kuryente. So ayan na guys, no? Tatapusin natin dito. Nakaset na yung mga kawayan. Isang buong kawayan yan, hindi mo pwedeng rambulin yan kasi nga may pattern yan. Yung paggagawa pala ng kawayan ay hindi madali-dali at hindi basta-basta. Meron talaga mga tao na expert sa paggawa ng kawayan pero hindi marunong sa simento. At meron din tao na Halos expert sa semento pero mahirap yung kawayan. Yung kawayan talaga is tiyaga, pasensya ang kailangan. At napakaselan kasi kaunting mali ay pwede na itong mabiyak. So ayan, nilalagyan ko ng distansya para pukpukin ni Toto Burikrik at siya na lang yung magpapatuloy ng pako doon sa loob, doon sa itaas.
Bye-bye.
At ayun, okay na okay yung kanyang ginagawa.
Bye na.
So yun lang, at maya-maya lang ay tumawag tayo ng mga kaibigan para mapabilis yung ating kubo na matapos. So dito bumili ako ng mga plywood. Ayan, ito si Migo Juman, si Migo Art, si Migo Jude at si Migo Jose. So didingdingan nila, nilagyan nila ng frame na 2x2 na kahoy. Lalagyan natin dito ng pintuan. Kailangan kasi madingdingan para matulugan na natin agad mamayang gabi.